First time.
Kaya pa?
Awa ng Diyos.
What's up mga ear? For today's video, aakyat tayo ngayon sa Sitio Yangka. Pero today, isasama natin ang Sitio Boy, si Brad. Sino ka? <laughs> Siyempre, si Brad Andre at si Brad Giro. Yun na nga, wala nang patumpik-tumpik. Ito na nga tayo sa paanan ng bundok at paakyat na tayo sa unang part.
Ano kayo?
Umauna ka. Para pag gumulong ka pabalik, masalo ka. <laughs>
Yun na nga mga ir, wala pa kami sa kalahati pero mukhang pagod na <laughs> si Andre.
Kaya ba? Gusto mo pa bumalik?
Awa ng Diyos.
Pero syempre, hindi susuko si Andre at tatapusin niya ang challenge na to. At yun na nga mga ir, nakakalahati na namin ang aming paglalakbay at pahinga muna sandali para mag-sightseeing at picturean ang achievements. Wow. Pero hindi pa tayo tapos mga ir dahil may kalahati pang aakyatin at mas nakakaiyak. O di ba hindi niyo na makita si Andre <laughs> kasi mukhang bibigay na siya. <laughs> Tara na nga, tulungan na natin, hindi na makabangon. Tara na Andre, at narito ang aking kamay para ikay sagipin. Kaso yung bag yung binigay niya sa akin. <laughs> Ayun na nga, pahinga ulit mga ir, at habang nagpapahinga, napakanta na lang si Andre sa kanyang mga pagsubok sa buhay. <laughs>
Puso ko'y umaasa, tayo'y muling magkikita.
Sino ba yan? This song is brought to you by Jollibee!
Araw
At dahil kumanta ka Andre, may lakas na naman tayo umakyat, tara na! At tuloy uli ang ating paglalakbay mga ira habang nagbablog si Brad Giro sa aking likod at si Andre ay hawak-hawak na ang kanyang tsinelas habang naglalakad. <laughs> Dahil nandito na tayo sa mas matarik na parte, pero buti na lang may mga biyak-biyak na lupa na parang hagdan kaya meron tayong hahakbangan. Oops, may kawayan pa. Pero ang tanong, kaya ka ba ng kawayan? At tuloy-tuloy nga si Andre sa kanyang pagpanik sa matarik na parte na ng bahaging ito. At syempre, konting tiis pa mga ir at mararating din natin ang mataas-taas. Oops, may mas mataas pa pala. Woohoo! Pero syempre, hindi magpapatalo ang ating mga bida. Ginusto nyo yan eh. Dito tayo dadaan ngayon. At nakikita ko na nga ang matamis ng ngiti ni Andre dahil mukhang naaamoy niya na ang Sitio Yangka.
Na, Ira, yung inuupuan mo, tingnan mo. Welcome to Sitio Yangka.
O di ba Andre, malapit na tayo. Smile naman dyan. O, medyo pagod daw siya pero tuloy ang laban dahil konting hakbang na lang Andre. Tara na, wag ka na magpahinga. O di ba nandito na agad kami at nakikita ko na ang mga bata, papasok sila sa school. At ayan na, naglalakad na si Andre at si Brad Giro sa kanilang first ever pagpunta sa Sitio Yangka. Hello, hello! Woohoo! At kahit Challenging at nakakapagod dito, sulit na sulit naman ang view pagdating sa tuktok. Hanggang dito muna mga ir at sa susunod na pag-akyat, alam mo na kung saan ka dadaan.